Sir Jerry Constantine, bilang isang municipal coordinator ng Crusades for Progress and Change sa Municipality of Pura, pwede bang malaman namin sa inyo kung anong mga lending institution nang naibibigay ng Municipality of Pura sa mga farmers sa pangungutang? Maaari ba kayong magbanggit ng mga lending institution na ito?
Actually sir, bago ko po sagutin, ako po'y sinasabi nyo na municipal coordinator ng Crusade for Progress and Change, ano po. Totoo po yun. At ako'y magsasaka rin. Mula na kayo mag-asawa at nakatira sa Pura for the past 27 years, ako po'y magsasaka. Full time. At yung pong tanong ninyo, tulong ng gobyerno para sa paglapit sa mga lending institutions, actually po, walang tulong ang gobyerno dyan. Local man o national. Ang lending institutions po ay option ng magsasaka kung saan niya gustong pumunta. Ganun po. Ang role po ng Department of Agriculture, sinasabi po yung mga lending institutions such as Land Bank. Yung Land Bank po is 6.5% per annum. Mababa po siya. Yun pong Cooperative Banks of Tarlac, sinasabi niya po doon na sila ay binigyan ng Department of Agriculture, meron silang 1% interest per annum na pondo na galing sa DA. Pero pag kayo po ay nag-avail sa Cooperative Bank of Tarlac, bibigyan po nila kayo ng checklist ng kanilang requirements at ganoon din yung computation. Ang suma total po ng 1%, totoo 1% yun. Suma total po doon, sumada nung interest is 18% din. Ikakaltas pa yun, yung sumada total na yun, yun po yung mga tinatawag na hidden charges. Na yan po ang popular na term ng mga bankero. Ang sumada po nun, sa 18% na i-deduct po yun doon sa amount na inuutang mo. Halimbawa, umutang ka ng 10,000, ang matatanggap mo lang is 8,200. Gano'n. 1,800. Hindi mo matatanggap yun. Pero ang babayaran mo ay buong 10,000. Sa Land Bank naman po, buo mo matatanggap yun, 6.5% per annum. Ganun po yun. Ngayon po, may mga rural banks. Mas matindi po ang rural banks ngayon dahil ang rural banks, kung titignan mo ang itsura niya, is matindi pa siya dun sa commercial banks. Ang rural banks po ngayon ay pumapatak halos 28% yung interest niya. Pera, ay, including hidden charges niya. Ang matindi pa po dun, yung technician nila na nag-imbestiga sa'yo, sa credit investigator nila, papakainin mo pa yan sa labas para lang mapabilis yung proseso, Bibigyan mo pa siya ng under the table. Nakasanla po doon ang inyong titulo. Sa Land Bank, nakasanla din ang titulo. Ganon din po sa Cooperative Bank of Tarlac, nakasanla din ang titulo. Yun po sa aming pagtatanim, nangunguha po kami ng puhunan nga doon sa mga lending institutions. Ano po? At by and by, ang pangungutang po namin hindi minsanan. Pag nangailangan kami, naghahanap po kami. Ganun. Kung ano po yung mahanap namin, kung lending institution siya o roserero, kinakagat namin yan dahil kailangan namin makapagsaka. Ngayon po, panahon na ng pag-abono, kung saan saan na kami naghahagilap ng abono. <clears throat> Ang mga gamot, ganun din. Ngayon po,
Abono, sabi niyo, nagbibigay bang abono party list sa inyo?
wala pa po. Wala pa po. Wala po dito. <clears throat> Eh sana, kung may abono party list, eh, mag-abono naman sa amin para may pang-abono kami sa pananim, para may makain naman po ang taong bayan. Eh, very maganda po yung salitang abono party list. Eh, baka abonado pa naman kami ng pagbabayad ng buwis sa inyo.
So after harvesting po, anong sumusunod na ano ninyo?
Ang activity po kasi sa palay, kapag naitanim mo na, weekly, binibisita mo, ini-sprayhan mo siya. From seedbed, pagpupunla, hanggang sa harvesting, nagre-range siya ng 100, 200, 110 days kapag ang binhi mo ay yung short-term variety. Pag long-term variety, maabot siya ng mga 120 days onward, mga 125, 130 ganun. Ngayon po, so 3 to 4 months po yan. Sa pagdating ng harvesting naman, panibagong problema na naman yan ng mga magsasaka. Merong magsasaka na sinasarili na lang yung pag-harvest para makatipid <clears throat> ng gastusin. Kasi ang napakasakit po ngayon na kalagayan namin, dati po ang <clears throat> upang tanim at upang gapas ay 200 pesos per day. Ngayon po, nag-increase po ang mga trabahador ng 50 pesos, 250 na. Samantalang yung Department of Labor, nag-increase siya 10 pesos lang. Itong agricultural sector, walang pakialam ang Department of Labor, nag-increase na itong mga obreros ng 50 pesos, sarili nila. Which is, nakikita na naman namin, commensurate naman kasi 20 to 25 pesos na yung per kilo, okay lang naman yon. Kasi kung hindi mo rin susuportahan ang mga trabahador, sino pagtatrabahuin mo? Ganun po yan eh. Kapit sa patalim kami, kapit sa patalim din yung mga trabahador para mabuhay din sila. Ganun po yun. Bigayan lang po yan. Ngayon po, pagdating ng harvesting, eto na. Maswerte nga po ngayon dahil may mga post-harvest facilities nang lumalabas, yung mga reapers, yung mga nagagapas, sabay gig na, sa kalahating araw, yung 3 hektarya, na-harvest na niya, nakasako na, pwede nang i-market or i-dryer. Ang kaya lang po, ang nawawala pong oportunidad sa amin, Sa aming mga magsasaka na pinapangarap ko sana mangyari naman dahil pinagmamayabang po nating mahal na Pangulo sa kanyang SONA, yung mga post-harvest facilities. Sana po maging wake-up call po ito. Sa isang bayan po sana, mag-establish ng tinatawag na post-harvest facilities. Ano po yun? Yung aanihin mong palay, basa man yan, tumutulo man yan, meron kang pagdadalan na isang facility. Na pag inilagay doon, ida-dryer yon, in the span of 8 hours, 10 hours, yung sariwang yon, lalabas siya, dry na. Ang yung facility, bibigyan ka rin ng pagkakataon na sila ang bibili ng iyong produkto on a dry basis na, which is 20 to 25 pesos. Ang nangyayari po sa amin dito ngayon, kapag sariwa yung palay mo at hindi umaaraw, kailangan lang ibenta mo. Ang trader dito, na mga nagsasamantala, na sila lang naman ang yumayaman, eh, binibili yung palay namin 14, 15 pesos, 16 pesos.
Parang mais lang.
Nawawalan po kami ng oportunidad sa marketing. Yun po ang ipinagmamayabang nating Pangulo na post-harvest facilities. Wala pong ganun dito sa bayan ng Pura. Ako po, nakikiusap ako sa inyo. Tigilan niyo muna yung kayabangan na yan. Walang mangyayari dyan. Magtrabaho po kayo. Kami ang boss nyo. Naawa po kayo sa amin. At sana po, tulungan nyo kami. Nahihirapan na po kami dito. Lalo na pagka sunod-sunod na yung bagyo. Ganun po ang nangyayari. Nangingitim po yung aming palay, hindi namin maibilad. Binibilad namin sa kalsada. Ano nangyayari sa kalsada? Masasagasaan yan. Nadudurog yan. No? Maraming opportunity na nawawala sa amin. Nawawala ang kita. Isa pa, yun po sanang NFA, noon po nga nag-oath-taking ang ating Pangulo, pumunta po sa bahay ang assistant manager ng NFA Tarlac. Ang inireveal po niya sa akin problema dyan, ang budget niya na pambili ng palay sa buwan ng Setyembre is 1 million only. 1 million pesos. Pag namili ka ngayon ng 1 million pesos, ilang kabang palay po yun? Dalawang 10-wheeler trucks lang po yun at tigpa 500 kabans. Limitado na po sila doon. Ang dapat po sanang sabihin ng Pangulo, popondohan ko ang NFA para makapamili ng palay sa tamang halaga, anumang klaseng moisture content meron yan, tumutulo man, sariwa, dry yan, bibilhin ko. Yan ang sasabihin dapat ng NFA. Nang sa ganun, lahat ng palay mapunta ngayon sa NFA. Wala nang pupunta sa trader. Ang sinabi po sa SONA, at ito po ay irresponsible statement. Yung mga advisors po hindi magsasaka. Naawa ako sa Pangulo dahil hindi po tama. Ang sabi po ng mahal na Pangulo, pagbabahain ng NFA rice ang Pilipinas. Tignan ko lang kung sinong mabulukan dyan. Sabi niya, sa loob ng 6 na buwan, masisira ang bigas ninyo.
Kapag pinagbaha mo ng NFA rice, anong epekto niyan? Babagsak ang presyo ng bigas, palay. 20 pesos ngayon hanggang 25 pesos.
Sa commercial.
Kapag binaha mo ng commercial rice yan, ay ng NFA rice yan, ang commercial rice, babagsak na yan, yung babagsak na kami sa palay. Yan, malamang mga 14-15 na lang yan. Ganun po ang epekto niyan. Mahal na Pangulo, yung mga advisors niyo, hindi magsasaka yan. Ako, 27 years na ako nagsasaka. Nag-aararo ako, naglilinang ako ng lupa, nagbibilad ako ng palay. Yung mga advisors nyo, nakabarong yan. Ako, sunog na yung kamay ko. Sinasabi ko po sa inyo, totoong magsasaka ako. Alam ko po ang problema. At ang dapat po sana nyo pag-aralan, mahal na Pangulo, bigyan nyo ng tamang pondo yung NFA para mamili sa lahat ng bayan. Irrespective kung ano man pong moisture content yung palay ng magsaka, bilhin ninyo sa tamang presyo.
Tamang presyo.
Ganun po ang dapat dyan. Nasa ganun, maibenta rin po ninyo ang bigas sa tamang halaga.
Halaga.
Kasi po meron akong computation. Kapag ang isang kabang palay ay ang dalawang kabang palay na nagtitimbang ng 50 kilos bawat kabang, 100 kabang palay yon. Bibilin po yan ng trader ng 20 piso, 20 pesos. Lumalabas po yan ng 1,000 isang kaban, 2,000 isang kaban. I-mill po ninyo yan sa isang malaking milling facility. Ang lalabas po niya na recovery niya, hindi yan bababa ng 60%. Ano po ang ibig kong sabihin dyan? 60 kilos po ang lalabas dyan, mahigit. Mahigit pong 60 hanggang 65 kilos yan. Yung puhunan po niyang 2,000, i-divide po niyo sa 60, lalabas po dyan yung presyo ng bigas na first class commercial rice is 33 pesos lang, 33.33. Ganun po ang computation niyan. Hindi po lugi ang milling facility kasi lahat po ng residue ng palay may bayad na ngayon. Yung pong alikabok, yung dust, meron silang dust collector, binebenta po nila yun. Piso per kilo, pinapakain sa pato, mga itik. Yun pong ipa, 4 na piso na po ngayon ang kilo yan. Ibinebenta na po yan ngayon sa mga industriya, pinanggagatong ng kanilang mga boiler. Yun pong D1, D2, at yung kanyang mata-mata. Yun po, ang mga extra, doon na po ang income ng rice mill. So, tatapatan na po nyo yung milling fee na dapat nabayaran mo sa dalawang kaban. So, ang overhead po niyan ay sobra-sobra pa po yung mga residues ng palay para doon sa recovery. Hindi po malulugi ang rice mill. Ganun po ang, hindi po kagaya dati na yung ipa, tinatapon lang, sinusunog. Ngayon, hindi na po.
Pinapakinabangan na po ng tao.
Sa pamahalaang lokal po ninyo, tumutulong ba sa inyo yung pamahalaang lokal pagdating sa mga farmers?
Pagdating po sa marketing, wala po. Actually po dito, ang mga buyer po dito, isa, dalawa, tatlo, apat lang. Merong small time, merong big time. Kung sino pa yung big time, siya pa yung barat mamili. Yung nagsisimula na very promising, yun ang magandang presyo niya. <clears throat> Hindi madaya timbangan. Yung dito, all systems go dito. Barat na, may daya pang timbangan. Eh, lahat nararanasan namin mga magsasakayan. Walang nag-uubliga sa amin na magtanim. Walang nagsasabi sa amin, magtanim kayo na para may kainin ng taong bayan. Walang ganun.
Meron ba kayong mga na-experience during other administration ng mayor na medyo tumutok ng konti dito sa farming?
Wala po. Wala. Ang problema po kasi dyan, sa Congress, may sinasabing Farmers Party, Abono Party List, et cetera, et cetera. Ang dami yan. Eh, simpleng tanong lang, are you a farmer? Are you a real farmer? Ganun lang naman po yun eh. Kapag ikaw ay tunay na magsasaka, alam mo kung anong problema. Itong tunay na problema ngayon, itong datos na ito, hindi alam ng mga nasa Kongreso yan. Ang alam lang nila dyan, maghanap ng pondo, gagamitin yung magsasaka, gagamitin yung salitang magsasaka, sa kanila ibubulsa yung pondo, ayun na, napolis na. Ganun po ang kalakaran dito, na napakasama. Nakakaawa po ang kalagayan namin mga magsasaka. At sana naman ang mahal na Pangulo, pag-aralan po ninyo, yun pong inyong mga advisor sa agriculture, hindi po magsasaka yung mga yan, peke yan. Sinasabi ko sa inyo. Kapag ang kaharap mo, ganito kaitim ang balat, magsasaka yan. Nakababad sa init ng araw. Eh sa pananalita na lang po naman, puro kayabangan na lang yan. Hindi po ganun. Huwag niyo po kaming yayabangan. Kami po ang boss ninyo. Maawa po kayo sa amin.
Ano ang last, ano ninyo po, yung last pananalita, message? Yun na lang po ang maibibigay ninyo. Last message.
Sa ating pong pamahalaan, meron pa po kayong kulang 2 taon sa panunungkulan sa Malacanang. Kapag yan pong 1 year and 8 months na yan, ay ginamit nyo sa tamang pamamaraan, ang ilagay po ninyong Secretary of Agriculture ay yung nag-aararo, naglilinang ng lupa, 100% solve ang problema niyo sa pagsasaka. Sa agrarian reform, kapag ang inilagay po ninyo dyan ay magsasaka rin, nag-aararo, naglilinang ng lupa, wala kang problema sa agraryo. Konektado po yan eh. Pero pag ang inilagay mo dyan, elitista, at hindi mo malaman kung saan nanggaling, eh, magkakawindang-windang po kayo dyan.
Wala pong mangyayaring maganda dyan. At sana po, tunay na kaming mga boss nyo, paglingkuran nyo kami. Huwag nyo po naman sana kaming gagamitin para lang po magkapera kayo, mga politiko. Maawa na po kayo sa amin. 235 po kayo mga politiko, mga cabinet members. Kilala po namin kayo. Naghihintay na po si Taring sa inyo dun sa kanyang kaharian. Maraming salamat po.
Thank you. <laughs>
Huwag mong payagan lokohin ka ng kapwa mo. Itawag kay Vernon Galletes kapag may alam kang mali sa lugar mo. At magkasama tayo. Exposito. Panoorin ang live issues at expose sa www.youtube.com/IlocanoObserver.